Ang industriya ng telebisyon sa Pilipinas ay muling nayanig at hindi ito dahil sa ratings o bagong programa kundi dahil sa isang emosyonal at nakakawendang na revelasyon mula sa isang taong matagal nang nagtimpi. Matapos ang maraming taon na pananahimik, lakas loob na humarap sa publiko ang dating Eat Bulaga host na si Ruby Rodriguez. Ang kanyang layunin ay hindi lamang upang ipagtanggol ang kanyang kaibigan at kasamahan na si Anjo Yllana kundi upang isiwalat ang mga dirty secrets, ang tinaguriang baho ng mga pilar ng noontime show, ang T V J o sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Ang paglantad ni Ruby ay tila isang nakatagong time bomb na sumabog na nagbunsod ng katanungan tungkol sa katapatan, kapangyarihan at ang tunay na mukha ng showbiz sa likod ng kamera. Ang sinabi ni Ruby ay nagdulot ng malawakang pagkabigla sa mga nakararaming mga Pilipino. Ang T V J na matagal nang kinikilala bilang mga gentle giants ng telebisyon na may maamo at mababait na persona ay bigla na lang kinwestiyon ang kanilang pag-uugali. Ito ang isang insidente na tila nagpapabago sa pagtingin ng publiko sa mga icon na itinuturing nilang bahagi na ng kultura ng bawat Pilipino. Ang rebelasyong ito ay nagpapatunay na ang showbiz ay hindi lamang tungkol sa glamour at laughs, kundi isang mundo ng power play at mga sekretong pilit na ikinikubli. Naging kaibigan at kasamahan ni Ruby si Anjo Yllana sa Eat Bulaga, kaya naman ang naging kapalaran ni Anjo ay malapit sa puso ni Ruby. Matatandaan ng publiko na bigla na lamang tinanggal si Anjo ng management ng Eat Bulaga na siyang ikinatak ng lahat at nag-iwan ng malaking tanong sa ere. Noong mga panahong iyon, kumalat ang mga balibalita na may hidwaan daw ang T V J at si Anjo na siyang sinasabing dahilan ng kanyang pagpapatalsik. Bagamat ito ay sinawalang bahala na lamang ng marami, ang biglaang paglantad ni Anjo sa publiko ay nagbigay muli ng pag-asa na malalaman ang katotohanan. Sa kanyang pagharap, tila punong-puno ng pagod at galit si Anjo Yllana. Ang kanyang pahayag, wala munang friends-friends dahil sa ngayon ay hindi ko na kaya pang ipagtakpan at itago ang aming nalalaman. Pagod na kami magsunod sa Ando, ay nagpapahiwatig ng matinding frustration at pagkadismaya. Ang mga salitang ito ay hindi lamang statement ng isang nagreklamo kundi isang sigaw ng pagpapalaya mula sa matagal na pagkakakulong sa isang sitwasyong hindi niya makontrol. Ang publiko, matapos makita ang sinseridad ni Anjo, ay tila kumampi sa kanyang panig dahil halata raw sa kanyang itsura na siya ay nagsasabi ng totoo. Ang panawagan ni Anjo ay naging hudyat para magsalita na rin si Ruby Rodriguez. Ang pinakamasakit na bahagi ng revelasyon ni Ruby ay ang pag-amin niya na hindi niya inakala na tatraidorin sila ng T V J. Ayon kay Ruby, sa tagal ng kanilang pagsasamahan sa Eat Bulaga, hindi niya inaasahan na magagawa ito ng T V J matapos silang mag-resign at umalis. Bago pa man ang insidente, ayos naman daw ang lahat. Nagkabiroan pa sila nang makita-kita sa huling sandali. Ang pahayag na ito ay nagpapatunay ng betrayal ay hindi lang naganap sa profesional na aspeto, kundi sa personal at emosyonal na antas. Ito ang nagpainit sa usapin dahil ang T V J ay tinuturing ng mga mentor at kuya ng mga host. At kung tutuusin nga raw, hindi man lang sila naipaglaban ng T V J Na manatili sa programa. Bagkus parang lumalabas na wala na silang pakialam sa kanila matapos mapakinabangan ng maraming taon.